I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Sobrang in-demand nga ngayon ng ating couple ay talagang kaliwat kanan nga ang kanilang mga endorsement at projects. Lalong-lalo pa at meron nga tayo ang aabangan na series ng ating couple at mapapanood nga ito via Viu. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil talaga namang noong nakaraang linggo ay ito nga ang ating couple ay nagpakilig talaga malala sa ating mga bula. Sabay-sabay tayo muling kiligin sa bawat clip ng ating Donny at Belle dito.
Nagkakaganito? Alam ko kung ano ang gusto ko, pero bakit ba nagkakaganito?
At talaga namang Star Pop PH nga ang nagpost nito sa kanilang social media account na ayon pa nga sa caption dito, di mapigilan ang tibok ng puso ko pagdating sa DonBelle. Biglaan by Belle Mariano. Napalaganap na talaga ang harutan ng couple natin na talaga namang umaani na ng maraming komento at trending na trending pa rin ngayon sa social media. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.